Ayan guys, hindi ako magbo-voice over for today's video. Paalis na si Carlos. Bella, ikaw kasama ka, Bella? Ha, Bella, sasama ka ba? Si Bella, sasama daw siya doon. Ang bite-bite ni Bella, oh. Nakita sa. <laughs> Nakita sa. Uy, boy. Uy, ka ba? Wait lang, <laughs> babakunan. Ang mali dapat ikaw na dito eh. Joke mo naman si Talia, oh? Sasama ka ba? Aba ka na mama <laughs> <laughs> Natulog daw siya kagabi. Yung ngayon, hindi ka natulog ngayon. Natulog ka ba ngayon?

i kami ng forest today <laughs> <laughs> si Tantan si Tantan, big boy na asan nga pala si Talia? andito po si Talia parang wala si Talia dapat ko pata eh so, na namin i-bike no namin kulay yelo na show pero sila sila naman Alam ba kailangan sa isang araw, dalawang beses ka naliligo Kasi sobrang inyem <laughs> <May huli. laughs> ka ba? Pakainin <laughs> ka ng pare. Dumukmuga agad ng itlog oh. Dito ko. Sarap. Italya ng balat ng egg. Tinamutulog na itsura na kaanin na siya. Mamamanag na yan. bye mm. sabi ni tantan. Sarap! <laughs> Sarap! Sarap! Sarap. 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 ka. <laughs> Nainitan mo. Nainitan ka na? Oo. Mm -mm. mukbang <laughs> daw. mukbang siya ng itlog. <laughs> Stantan, register muna na itu. <laughs> muna <Mata mo, ay. coughs> <Gata. coughs> <Mabin. coughs> Babush! Oh, na! Babush! sa Babush! na! Babush! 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 Oo oh, baka mapitawan mo yan. <laughs>